Doon na lang.
Yan.
Doon na lang sa
Oh, mamaya ka na mag ano, <laughs> mamaya ka na mag Happy birthday to you.
Mamaya mo na i- kasi yung
Happy birthday
To you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh!
Nag-wish!
Ay!
Wish
Wish
Binlow mo agad, di ka nag-wish. Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ulit, ulit.
Dapat ma-wish ka. Sana po.
Sa isip mo lang ah, huwag
Sa, sa mind mo lang.
Oh,
Huwag mo sasabihin sa'yo lang ah.
oh wish ka na.
Mag-wish ka.
Wish ka na, wish.
Wish.
Gusto.
Oh, wag ka
Huwag mo sasabihin.
Yan.
Alam ko nasa isip niya. Gusto ko ng maraming toys.
Gaga.
O, sige na.
Gusto ko ng boyfriend.
Ay.
Hey!
Ano yung magin-wish, be?
Um, ah, sana magano ko lang ng para may paano ko mama. Para may doll.
Sana ma- Paano ma, ma, maano?
Ngayon, may doll ka. oh.
Sana may ano.
Sana may ano?
Ano?
Sana meron pang dal.
Hindi. Sana ano?
Ano yung winish mo?
Ano
Boyfriend?
Yeah.
Patay ka, kuya.
Gwapo, gwapo.
Tatahiin ko yung ano mo.
Gwapo, gwapo yan yung
Ay, ang gwapong gusto mo? Oh.
Tahiin ko yung kutay mo.
Ilang taon Ilang taon ka na ba?
How old are you na?
Ilan taon na?
I'm,
Nako.
Nakadalawang libo siya.
I'm ano
Binigyan siya ng customer. Sabi niya sa customer birthday ko ngayon. Oh, di ba? May isang libo. Dalawang libo siya.
Mama.
Ilan ka na? Ilan taon ka na?
I'm six.
O, bilang ka nga sa kamay. Ilan yung six?
One, two, three, four, five, six.
Two, three, four, five. Yeah!
Oh, oh, sobra ka pa. Sobra ka pa. Okay yan.
Yung, yung damit na yun, bago yan, oh.
Binigay ni ano, Ate Jenny.
Kasi sa akin yan binigay.